Hello mga karelasyon! Welcome sa ating channel kung saan tinatalakay natin ang mga totoong isyong pangkatawan, pangkalusugan, pangkaisipan at nakakaapekto rin sa relasyon. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang isang sensitibo ngunit napakahalagang paksa. Bakit nga ba umiitim ang singit at mga private parts? Normal lang ba ito? Dapat ba itong ikahiya? At ano ang mga pangunahing dahilan? Alamin ang mga pinakakaraniwang dahilan at baka matuklasan mo na isa o dalawa rito ay nararanasan mo na rin. Kaya huwag ka nang mahiya, pakinggan natin ang mga paliwanag. So huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number 1, friction o gasgas. Ang pinakakaraniwang dahilan ng pagkaitim ng mga parte na yan ng katawan ay ang friction. Kapag madalas ang pagkikiskisan ng balat, lalo na sa pagitan ng hita at singit, nagre-react ang ating balat sa pamamagitan ng paglabas ng mas maraming melanin. Ito ang pigment na nagpapaitim sa balat. Mas madalas ito sa mga taong may malalaking hita, mahilig magsuot ng masisikip na damit o underwear, aktibo sa sports o laging tumatakbo o naglalakad, pawisin at mainit ang katawan. Halimbawa na lang, ikaw ay mahilig mag-jogging araw-araw, ngunit lagi kang naka-leggings. Sa paglipas ng panahon, napansin mong umiitim na ang iyong singit. Hindi mo agad napansin na ang palagiang pagkikiskis ng balat at ang damit ay unti-unting nakakaapekto na pala sa kulay ng iyong balat. Ang solusyon, gumamit ng mga breathable na mga damit at underwear. Iwasan ang masyadong masisikip na damit. Maglagay ng anti-chafing cream o baby powder. Panatilihing tuyo ang bahagi ng katawan. Hindi ito sakit. Ito ay normal, pero pwede itong maiwasan at maagapan. Pangalawa ay ang hormonal imbalance o pagbabago sa hormones, lalo na sa mga babae. Kapag ang katawan ay nagbago, gaya ng pagbubuntis, pag-inom ng birth control pills, o pagkakaroon ng polycystic ovary syndrome o PCOS, naaapektuhan din ang kulay ng balat. May kondisyon na tinatawag na acanthosis nigricans, kung saan nagkakaroon ng maitim at makapal na balat sa singit, liig at kilikili.
Halimbawa, ang isang babae ay may PCOS at napansin niyang umiitim ang kanyang singit at batok kahit malinis siya sa katawan. Ang dahilan, hindi dahil madumi siya, kundi dahil may mga hormonal imbalance sa katawan. Ano ang dapat gawin? Kumonsulta sa iyong OB-GYN kung may PCOS o irregular na menstruation. Regular na exercise, pagpapatingin kung may insulin resistance. Tandaan, minsan ang problema sa balat ay sintomas ng mas malalim na issue sa kalusugan o sa katawan mo. Number 3, dead skin cells o ito yung mga libag. Grabe sa libag, ano? Araw-araw ang balat natin ay nagbabalat. Ngunit hindi lahat ng patay na balat o dead skin ay agad natatanggal. Kapag naipon ito sa singit, nagmumukhang maitim ang balat. Halimbawa, ang isang lalaki o babae ay araw-araw naliligo pero hindi niya ini-scrub ang singit niya, makalipas ang ilang buwan, mapapansin niyang parang nangingitim na ito. So ano ba ang dapat gawin? Gumamit ng mga mild exfoliating scrub kahit isang beses sa isang linggo or twice a week. Iwasan ang sobrang pagkamot o pangangamot. Panatilihing moisturized ang balat. Minsan ang simpleng hygiene routine ay sapat na para mapanatiling pantay ang kulay na balat. So dito napakahalaga ang kalinisan sa katawan. Number 4, panahon o edad. Habang tayo ay tumatanda, bumabagal ang cell turnover ng ating balat. Dahil dito mas tumatagal ang mga dead skin o mga libag at mas madalas ang pagkakulay sa ilang parte ng katawan. Lalo na kung madalas kayong nakaupo o konti na ang paggalaw. Ang pressure ay nagdudulot din ng pagbabago sa kulay ng balat. Halimbawa na lang, ang isang lalaking may edad na at napapansin na ang kanyang mga singit ay mas maitim na kumpara noong siya ay bata-bata pa. Hindi ito dahil sa dumi, kundi natural na proseso ng pagtanda. So ano ang dapat gawin? Gumamit ng mga anti-aging o brightening lotion. Huwag ikahiya ang natural na aging, pero alagaan pa rin ang pagiging malinis sa katawan. Number 5, sobrang pagkamot kapag nangangati. Kapag ang balat ay madalas na makati, dulot ng pawis, bakterya, o infection o allergic reaction, napipilitan tayong kamutin ito. Sa madalas na pagkamot, nasusugatan ang balat at paghilom ito ay nagiging maitim, ang peklat o parte ng balat.
So ano ang dapat gawin? Palitan ang underwear na gawa sa synthetic material. Piliin ang cotton. Gumamit ng mild soap, yung madalas na hindi gaanong mabango. Kung malala ang pangangati, magpakonsulta sa dermatologist. Minsan maliit lang na iritasyon ito sa simula, pero dahil sa kakakamot mo, lumalala at umiitim ang balat. Number 6, obesity o sobrang timbang. Ang mga taong overweight ay mas maraming skin folds at ang pagitan ng mga ito ay madalas nagkikiskisan. Bukod pa rito, mas mataas ang posibilidad ng insulin resistance. Halimbawa na lang, ang isang tao ay overweight at laging mainit ang pakiramdam niya. Sa kakapawis at kakaupo, nagkakaroon ng discoloration sa kanyang singit. So ano ang dapat gawin? Magbawas ng timbang, mag-regular na exercise, gumamit ng anti-chafing cream, kumain ng mga masusustansya at umiwas sa sobrang matatamis. So dito ay talagang disiplina ang kailangan, okay? Huwag kang lumamon at kailangan mo talagang gumalaw-galaw. Hindi lang pampaganda ang pag-aalaga sa katawan, para rin ito sa iyong kalusugan, okay? Number 7, paggamit ng illegal o mga pekeng pampaputi. Maraming tao ang nahihiyang maitim ang singit, kaya gumagamit ng kung ano-anong produkto para pumuti. Ang problema, hindi lahat ng produkto ay safe, lalo na yung mga walang approval. Ang mga maling cream ay nagdudulot pa ng minsan ng chemical reaction o burn na kalaunay nagiging peklat o mas lalong nangingitim ang iyong balat sa singit. So tips, iwasan ang mga pampaputi na walang clear label o approval. Kung gusto mong pumuti, kumonsulta sa derma. Alamin kung ano ang safe at angkop sa iyong skin type. Minsan sa kagustuhan nating pumuti, lalo pa tayong nagkakaroon ng problema. So mga karelasyon, kung isa ka sa mga taong nag-aalala sa maitim na singit o private part, huwag kang mahihiya. Ikaw ay hindi nag-iisa at kadalasan ito ay may dahilan na kayang masolusyonan. Mahalaga ang tamang kaalaman, tamang hygiene, at pag-aalaga sa sarili. Huwag basta-basta gumamit ng kung ano-anong mga produkto at kung may duda, laging magpakonsulta sa eksperto. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.